Nakatayo ka sa isang party. Biglang dumaan ang isang babae. Bumungad ang leeg niya habang inaayos ang buhok at saglit siyang tumingin sa'yo na parang sinadya. Hinabol ng mata mo ang bawat indayog ng balakang niya hanggang sa tumigil siya at lumingon pabalik, nakangiti. Tanong, kaya mo bang basahin ang imbitasyong iyon? O baka isipin mong ordinaryong tingin lang, habang ang totoo, sinusuri ka na niya kung may laman ang tindig mo o hanggang yabang ka lang. Tara, pag-usapan natin ang 6 na ways paano kumilatis ng lalaki ang mga babae. Una, body language test. Ang lihim na senyales ng katawan. Bago pa man magsimula ang salita, gumagana na ang unconscious body language ng babae. Ang bawat maliit na galaw niya ay parang code na dapat mong basahin. Ang bukas na postura. Kapag nakaharap ang kanyang tuhod o balikat sa direksyon mo, parang sinasabi niyang handa akong makinig. Kahit hindi siya nagsasalita, nagsisignal siya ng openness. Ang saradong postura, kapag naka-cross arms, nakayuko, o tila umiiwas ang katawan niya, ibig sabihin protektado siya at hindi niya binibigay ang access. Subtle touches. Kapag hinahaplos niya ang leeg niya, nilalaro ang buhok, o pinapainit ang balat niya sa pamamagitan ng haplos, hindi ibig sabihin gusto ka agad. Ibig sabihin nito, sinasadya niyang ipakita na conscious siya sa presence mo at gusto niyang makita kung kaya mong magbasa ng ganitong mga signal. Stoic application. Marcus Aurelius once wrote, "Observe how all things change into one another and learn to see that what is, was before, and will be again." Ganito rin ang mindset ng lalaking marunong kumilatis. Hindi ka dapat magpadalos-dalos sa unang galaw na nakita mo. Dapat tingnan mo ang pattern, ang kabuuan, bago magdesisyon. Pangalawa, the eye contact game. Labanan ng titig. Walang mas direktang paraan ng kilatis kaysa sa mata. The lingering stare. Kapag nagtagal ang titig niya, sinusubukan niyang makita kung matitinag ka. Kung babawiin mo agad ang tingin mo, ang dating mo ay mahina. Kung nakikipaglaban ka ng titig pero may ngiting banayad, papasa ka. The triangular gaze. Minsan gumagalaw ang mata niya sa tatlong direksyon. Mata, labi, dibdib. Hindi ito laging sexual, kundi test kung marunong ka bang mag-handle ng subtle seduction nang hindi bumabagsak sa pagiging halata o manyak.
The look away return test. Titingin siya, iiwas bigla, tapos babalik. Kung mapansin mo ito at nagbigay ka lang ng kalmadong ngiti, ipinapakita mo na hindi ka nadadala ng simpleng laro. Stoic reminder. Epictetus said, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Hindi ang titig ng babae ang tunay na test, kundi kung paano ka nagre-react dito. Third, verbal provocation. Sinusukat kung matibay ang ulo mo. Kapag nagsimula na ang usapan, dito lalabas ang playful banter. Mocking humor. "Ay, yan lang ba suot mo?" Test ito kung magiging defensive ka. Doubting tone. "Parang hindi ka seryoso eh." Test ito kung madali kang ma-offend. Challenging statement. "Sige nga, patunayan mo." Test ito kung ipipilit mong magyabang o tatawanan mo lang. Ang mga babaeng may mataas na intuition, lalo na yung sanay sa maraming lalaki, gumagamit ng provocation para makita kung may backbone ka. Kung manipis ang balat mo, talo ka. Stoic angle. Seneca wrote, "A gem cannot be polished without friction." Ang pang-aasar at pang-uuyam ay friction. Kung kaya mong tumawa, maging witty at hindi magalit, ibig sabihin na polish ka na ng experience at disiplina. Fourth, social dynamics test. Paano ka makitungo sa iba? Hindi lang ikaw at siya ang usapan. Sinusuri ka rin niya sa mata ng lipunan. Waiter test. Paano ka makitungo sa mga nagsisilbi? Kung bastos ka sa waiter pero sweet sa kanya, automatic red flag. Group test. Paano ka sa barkada mo o sa barkada niya? Kung lagi kang nagyayabang para ipakitang alpha ka, bagsak. Pero kung marunong kang makinig, magpatawa ng natural, at hindi kailangang mang-agaw ng spotlight, pasado. Consistency test. Ang tunay na stoic, consistent ang ugali. Kung mabait ka sa lahat, hindi lang sa mga taong may pakinabang sa'yo, nakikita ito ng babae bilang sign ng matibay na karakter. Stoic teaching. Heraclitus said, "Character is destiny." At ang character mo ay hindi mo kayang itago kapag kasama mo ang iba. Doon ka binabasahan ng totoo.
Fifth, the time test. Ang pagsubok ng paghihintay. Kung may isang bagay na ginagamit ng babae para kilatisin ang lalaki, ito ay oras. Late replies. Tinitingnan kung magiging clingy ka o kung kaya mong maghintay ng walang drama. Delayed availability. Kapag bigla siyang busy, test ito kung gagawin mo siyang sentro ng mundo mo o kaya mong manatiling kalmado at may sariling buhay. Patience in interaction. Kung kaya mong panatilihing steady ang energy mo kahit mabagal ang daloy ng usapan, makikita niyang hindi mo siya sinusubukang kontrolin. Stoic lesson. Marcus Aurelius wrote, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Hindi mo hawak kung mabilis o mabagal ang sagot niya. Pero hawak mo kung paano ka magre-react. At doon nakikita kung gaano ka katatag. Last, the intimacy test. Beyond physical. Kapag umabot na sa antas ng pisikal na lapit, doon lalabas ang pinakamatinding pagsusuri. Touch dynamics. Kapag hinawakan mo siya, mararamdaman niya agad kung puro libog lang ba o may respeto sa bawat galaw. Control versus aggression. Ang lalaking marahas at bara-bara ay nakaka-turn off, pero ang lalaking marunong magbigay ng balanse sa init at respeto, iyon ang nakaka-addict. Presence in intimacy. Kung kaya mong manatili sa kasalukuyan, maramdaman ang bawat hinga at galaw, makikita niya na hindi ka lang naghahabol ng physical na kasiyahan, kundi may mastery ka sa sarili mo. Stoic reflection. True mastery is self-mastery. At ang pinakamalaking turn-on para sa babae ay isang lalaking kontrolado ang sarili, hindi alipin ng sariling pagnanasa. At the end of the day, mga kapatid, ang kilatis ng babae ay hindi simpleng laro ng tukso. Oo, gagamitin niya ang katawan, ang mata, ang salita, ang oras, at ang init para subukin ka. Pero tandaan mo, lahat ng ito ay hindi tungkol sa kanya, kundi tungkol sa'yo. Kung hindi mo kayang manatiling kalmado sa gitna ng kanyang alindog, ibig sabihin, wala ka pang tunay na kontrol sa sarili mo.
Kung ang bawat titig niya ay kaya kang paikutin, kung ang bawat biro niya ay kaya kang pabagsakin, kung ang bawat paghihintay niya ay kaya kang pasunurin, ikaw ay alipin pa rin ng pagnanasa at kahinaan. Pero kung natutunan mong maging matatag, gaya ng turo ng mga Stoic, na sa bawat tukso ay manatili kang nakapirmi, na sa bawat init ay kaya mong panatilihin ang lamig ng isip, na sa bawat laro ay hindi ikaw ang nagiging laruan. Doon ka nagiging tunay na lalaki. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." At oo, kasama rito ang kapangyarihang hindi magpatalo sa tukso ng isang babae. Kung matutunan mong maging amo ng sarili mong isip, hindi mo na kailangang habulin ang validation ng kahit sino. Ang babae mismo ang makakakita ng apoy at lakas sa loob mo. At sa sandaling iyon, hindi na siya basta kumikilatis. Siya na mismo ang nahuhulog. Kaya mga kaibigan, kung gusto mong maging higit pa sa ordinaryong lalaki, kung gusto mong matutong basahin ang mga senyales at sabay ay maging master ng sarili mo, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa mas malalim na usapan, at i-share ito sa kapatid mong dapat ding matuto kung paano maging matatag sa harap ng tukso. Dito sa channel na ito, hindi lang tayo natututo tungkol sa mga babae, kundi mas higit pa. Natututo tayo kung paano maging isang lalaking may disiplina, may lakas, at may kontrol. At tandaan, sa huli, hindi ang babaeng kumikilatis ang magtatakda kung sino ka, kundi kung paano ka humaharap sa bawat pagsubok ng buhay.